Strong, I'm sure I'm in control. I live with a plan.
Niyo po.
May chicken po kami, may menudo po, tsaka sisig.
Bulalo? Ano yung tawag niyo naman sa chicken?
Tsaka kenjoy.
Ha?
Tsaka
Hiwa. Ano yan? Ilang balde na rice hanggang umaga?
hanggang pag ano po namin, pag off po.
Hanggang pag-close.
Mga, siguro po mga 6.
Anim na ganito? Grabe, no? Ang dami, no?
Ang galing, oh. Ang ganda ng palma. Talagang pinasikatan talaga po. Oh. Anong oras kaya na nagtatakal ate? Hanggang umaga na yan.
Siya ba yan?
Yan si Hiwaga ate.
Hiwaga. Grabe, ah. Parang ang dami, ah. Kunti na lang po ilalagay dyan, ma'am. Punong-puno na. Ito yung parisan ni Hiwaga, no? Nandito nga tayo. Grabe guys, oh. Ang pila. Ang haba hanggang doon yan. So, ang dami na rin kumakain. Dahil, syempre, sa kabila, sa kanila rin yon. Yun, oh. Ang haba ng pila. Kapag kakain tayo yan, sigurado, mahaba ang pila natin. Subukan nga natin makaakyat. Ang dami, oh. Guys, oh. Dito. Yun, grabe, oh. So, dito, napakahaba yung pila hanggang doon na, guys, no? Ito, good evening. Grabe, oh. Grabe ang pila, oh, no? Hanggang doon. So, akyat nga tayo, guys. Wow. Mainit pala rito sa loob. Ang pwedeng ano? Akyat tayo. Oh. Eto guys, oh, kung ano, kakain ka na lang doon sa gilid ng kalsada kasi talaga na mas fresh pa doon. Wow. Dito, oh. Maliwalas din pala rito sa taas. Pero mas okay siya doon sa baba. Mas ma-fresh. Makikita ba natin yung ano dyan, pila dyan?
Mainit. Hi sir, good evening po. Madalas po kayong kumain ho dito?
Pangatlong time pa lang.
Pangatlo. So, kumusta naman po yung lasa?
Okay naman.
Okay naman po. So, ayan. Sige po sir, enjoy your meal. Taga dito lang po kayo. Malapit.
Dito po sa may barangay.
Ah, okay po. Sige po, salamat po. God bless. Yun. Sobrang init. Grabe oh, sobrang init oh. Ayan. Hanggang doon, hanggang doon. Hanggang dyan guys. Ang haba. So, oo na may nakain na rin sa harapan pero mas masarap kumain dyan kasi malamig kaysa sa taas. Sa taas medyo mainit eh. Ayan oh. Kala mo pila ng jeep no, pero hindi. Sa Hiwaga Pares Overload pala yan. Ayun guys. Hiwaga Pares Overload. Napakahiwaga. Grabe, pinipilahan talaga. Ay, kala ko si Ma'am Hiwaga na yan. <laughs> Yun lang. Yo. Overload. Ay, good evening po. Ayan. Kumusta po ang lasa ng ano, pares po dito ni Hiwaga po?
Masarap po.
Masarap po.
Opo.
Ayun.
Overload talaga.
Overload talaga po. Lagi po ba kayong kumakain dito?
Nag-try lang po ngayon po.
Ah, ngayon lang po. Bali, saan po kayo galing yan, ma'am? Dito lang din po?
Yan po sa may Riverside.
Guys, madami kumakain.
Oh, kaway kayo, kaway.
Ayan, oh, ang daming kumakain guys. Oh. Dito sa Hiwaga Pares Overload. Ayun, nakapila sila dyan. Hiwaga Pares Overload, only rice, only juice, only sabaw. So, free cook pa ha. Sa halagang 99 pesos. Ayan lang guys. Oh, talagang overload. Nag-uumapaw. Grabe, ang dami oh. Only taba.
Ayun, oh. Ayun, oh. Ang daming kumakain guys, no? Talaga naman, no? Solid hanggang dito. Solid na solid, oh. Ang daming kumakain. Talagang masarap sigurado to. Mamaya matikman natin Hiwaga Pares Overload. Excuse me po. Hindi lang basta-basta, Hiwaga Pares Overload. Talagang mahihiwaga yung mga crew nila dito, mga staff nila. Ayun, no? Magaganda lahat, oh. Ayun, oh. Hindi. <laughs> Hi sir, good evening po. Pang ilang beses niyo na po kumain dito po?
Try.
Tatlong beses na po. Ah, kumusta naman po?
Masarap.
Masarap na masarap, masarap, medyo masarap.
Tumawi, oh.
Ah, yun, oh. Si sir, oh. Nag-take out. Dami, oh. Okay, maraming salamat po.
Thank you. Sarap, malinis. Mainit, mainit.
Ma'am, ano yung offer niyo naman ho dito? Kumbaga, pares lang po siya. Yung offer niyo po?
May chicken po kami, menudo po, tsaka sisig.
Bulalo?
Meron.
Ano yung tawag niyo naman sa chicken?
Tsaka Kenjoy.
Ha?
Tsaka Kenjoy.
Hiwa.
Tsaka Kenjoy.
Tsaka Kenjoy, kasi kung sa iba naman eh, meron silang singkit, may siken.
<laughs>
Dito, Tsaka Kenjoy, yun.
Tsaka Kenjoy.
So, Tsaka Kenjoy. Maraming salamat po. Ah. Tsaka Kenjoy daw guys, yung manok.
Kawali.
Grabe, ang dami nakalagay dyan, mama. Ang dami ah. Oh? Di ba lugi ah?
Tatanda rin talaga yan. Aba, ang galing. Oh, sige, sige po. Ang galing. Ba, talagang pinasikatan talaga ako. Oh. Ayun. Ang galing talaga. Tansyado na talaga, no?
Ingat po ah.
Talaga, oh.
Sisig mo eh.
Yun, kay ate. Tansyado na rin talaga kung ilang dakot, ano. Hanggang anong oras kaya na nagtatakal, ate?
Ha?
Hanggang umaga na yan.
Hanggang 4 a.m. po.
2 a.m., grabe ah. Ah, 4?
Ano na yan eh.
Wow.
May oras ka na rin, paano ka makakakain? Mag-i-snack busy busy.
Palitan po kami, sir.
Ah,
Ano ba yan?
saan si Hiwaga, ate?
Andun sa kabilang pwesto po yun.
Hiwaga. Yun. So, dami oh. Isa lang.
May ilaw yung gitna dyan.
Grabe ah, parang ang dami ah. Kunti na lang po ilalagay dyan, ma'am. Punong-puno na. Oh.
So, battery ako.
Guys, yan oh. Grabe oh. Kunti na lang yung space ng sabaw ah. Kunting sabaw na lang yan. Punong-puno na. Umu-overload. Umaapaw na talaga. Yan ang overload. Kita nyo naman guys, walang patid ang tao. Dito lang yan kay Hiwaga. Ayan, ano yung dinakdakan? Dinakdakan guys. Ma'am, ano po yung dinakdakan? Sisig? Grabe oh, sarap niya no?
Only rice na rin po yan. Only sabaw. May free soft drinks na rin po.
Magkano po?
99.
99. Ayun, masubukan nga natin ito.
Sa inyo, ma'am?
Gusto ko.
Walang pork chop, ma'am. Mga available lang po. Hiwaga Pares Overload and sisig. Pwede na sa lahat. Wala, ma'am?
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone, I get along just fine. With a bottle of whiskey or a cheap box of wine. If I go, maybe this time I'll find a way to get you off my mind. All I need is a good place to hide. Going over all the things you said, should I let you go? I'll let you in this time. I don't know which way to go, round and round and round again. Are we something that just needs to end this time? This time I don't know, I don't know. All alone, I get along just fine. With a bottle of whiskey or a cheap box of wine. If I go, maybe this time I'll find a way to get you off my mind. All I need is a good place to hide. I don't know why I can't say goodbye. I just need some time. All alone, I get along just fine. With a bottle of whiskey and a cheap box of wine. If I go, maybe this time I'll find a way to get you off my mind. All I need, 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 all I need.
Is a good place to hide. A good place to hide.